Hoy, Manay!
Uy, hello. Pag batang nineties ka, naka-experience jud ka diri.
As,
Mo ni siya ang among ginatuan. Ako'y picture ani bata pa ko. Inani na na siya kadugay.
ay, as in?
Wow. Makasulod ba ko?
Sige, day, try daw.
Dili jud niya ato bata pa mi.
True.
Dana.
Dapat ni siya slide-slide sa una dira do. Gibalhin na ni siya dira no. Di dati dili po na siya oh.
Go!
Makasulod pa na siya.
Kasulod pa jud ay ka. Asa ka?
Hawan, ay lang ato diya. Dito ka.
Gitawag ba ko nimo? Manay, where are you?
Do.
Oh my God.
Pag Roy, parang kailan lang.
Hi, parang kailan lang. nineties kids.
<laughs> Mas nakuha siya sa dragon. <laughs> Oh, ah, eh, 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 eh.
Eh. Yo.
Ah, ah, ah. Ang kamot de.
No!
Ah, ah. Uy.
Uy.
<laughs>
Oh.
Isa dito.
Siyempre karon, i-challenge na ko kong friend.
<laughs> Ayaw naman, hindi ko masakit siya.
<laughs> Kinopi! Kinopi! Kinopi po ang pangalan niya, pero ang apelyido niya, San.
Nganon saan man?
Kinopi.
Ah!
Happy kaayo.
Kinopi. Sunod.
So big.
Uy, sa puntahan ko lang dahil ako masakit.
Inside now. Sunod ko. Oh. Yeah, sunod doon dito sa taas. <laughs>
Asan taas, Manay?
Oh, makakatkat ka.
Hindi na ko Manay.
<laughs> Oh, diyan na lang sa sapatos, oh. Yeah, baka lusot ka din eh. Okay guys, this is the final moment.
Aga.
<laughs> Wow!
Yay! Yay! Atay! Eh!
Sakto ko. Ah, amazing! Makasakto pa dahil ko.
At saka, sa tanan na to mga viewers dira, mga Bisaya, kabalo jud ko daghan kay mga batang nineties diri na two thousand na lang nakaadto ani.
True. Yes.
Kay nung pa ko nangadto mi sa una field trip na mo, first field trip na mo <coughs> sa Morning Star.
Dito, dito ko no.
Diri jud mi ako ug si ate. Di ba? Ikaw nakadto ka diri.
Yes, napa ni siya ng tulay-tulay sa castle.
Katong bata kay na nakakagamay.
Dako na.
<laughs>
Masaka-saka pa na. Actually, slide mi siya sa una. Na siya slide sa una. Ano Ibag una.
Lahi po to. Duha man ni, isa ra man ni.
Ay, duha. Yes, batang nineties. Mo siya.
Yung ano, oh, dito naman ah. You're so cute. Si Kinupi dito ba? Kato, kato, kato.
Asa?
Si kalang kalang lipot-lipot.
Sige, posa.
Kakaon mo do.
Okay, go.
Mga bag daw ha.
Uy, ang bag, asa?
Hmm.
Okay.
Hmm. Ayan.
Makaguba ta do.
Di na makaguba.
Ang bag na to, uy. Pasa ang bag do.
Kwa, gani kita.
Kaya hindi mawala.
Hindi mawala.
Pasa do. Pa pawish na na. Tara ba?
Yes. Four feet lang.
Opo.
Daw?
Worth it.
Ayaw niya.
Seryoso?
Worth it lang, bata nito man.
Okay. Ikaw na Kinupi.
You know, ling lingkod lang daw, lingkod daw, lingkod lang.
Gaga, four feet, gani no.
Play. Yung sandig. Sandig lang ano.
Eee. Uy. Eee. Oo, oo, oo. <laughs> Wala ka makamis, ninety. Why? <laughs> Yay! Tama na, Bi.
Tara.
Nalipong ko, why? Late na.
Okay last.
Kamis ang batang nineties. Hmm? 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 Huy!
Go.
Uy,
<laughs>
tara, uy.
Ayan.
Maka-enjoy.
Ka-enjoy. So, mag-makeup na mi kay mag-show pa mi.
Yeah.
Say bye.
Bye!
Bye-bye!
Oo, oo, oo.